Nandito na po tayo sa St. John Bahalang.
Baharem lagi ni.
So, karong klaro, Father, no?
Baptist St. John the Baptist Catholic Church.
St. John the Baptist Catholic Church. So, nandito na po tayo sa Catholic Church. So, hindi pala dito Baptist Church, kundi Catholic Church pala dito. Ang nasa lugar ni John the Baptist. Pasok na po tayo. Ito po yung simbahan ng St.
Sa likod pala to.
John the Baptist Catholic Church.
Sa likod pala to.
So once again, hindi pala Baptist Church ang nasa lugar ni John the Baptist, kundi Catholic Church pala.
Ano? It is the back because the front is, it's not safe.
So yun sa itaas yung mga Franciscan.
Go.
So akyat na po tayo doon sa loob ng simbahan.
Good morning, Father.
Good morning, Father.
Happy Easter.
Happy Easter, Father.
<laughs>
I'm from Bethlehem, a Roman Catholic.
Yeah, yes.
Good morning, Father.
Morning. Welcome, welcome, welcome. <laughs>
Tara na.
Good morning.
Okay.
Yala, yala.
Pastor.
Thank you.
So hindi pala pastor ng Baptist ang nakatira dito, kundi mga pare ng simbahang Katoliko.
First time maghatag niya
Donation?
So papasok na po tayo dito sa St. John the Baptist Catholic Church. So nasa ilalim tayo ng simbahan. So pupunta tayo doon sa itaas. So dito pa tayo sa ilalim.
Ingat, Iskora, ingat. Ingat, Iskora, ingat.
We'll wait for this.
Oh, yun.
The precursor Domini Sanctus est. Here the precursor of the Lord is born.
So dito ipinanganak si John the Baptist.
John the Baptist, precursor Domini.
Oh, nandyan po.
Picture na
So, natin yung
Pwede nang i-touch niyo mga religious articles.
Lord Saint John the Baptist, pray for us.
Yeah.
This is the place where John the Baptist was born.
So dito po sa lugar na ito ay pinanganak si John the Baptist at ang simbahan po na nakatayo dito ay ang simbahan ng Catholic Church. St. John the Baptist Catholic Church. So hindi Baptist Church. Catholic Church once again.
Walang Baptist dito.
So ito po yung bato. Bato to. Nasa ilalim tayo ng simbahan.
Oh, next. It's your turn.
Ito inyong gili-ili ha?
Tara, dirty mo mind imo na. <laughs> Kumpisal mo. So, nahon na ha.
You call it dirty.
<laughs> Nag-ingon ka sa'yo.
O sabi mo li, that is meaning what are you seeing there?
Oo, de.
What are you looking at?
So, Brad Luis, walang Baptist dito, ha?
Sigurado 100% wala talagang Baptist dito.
Praise the Lord. Huwag ka nang mag-Baptist.
Oh no, born Catholic, die Catholic.
No, no. I mean, cute. That is cute. Catholic until the end. Cute. So, ang mga Katoliko mamatay na Katoliko ay mga cute. Ang mga Katoliko nga alis ay mga acute.
That is the
John the Baptist, pray for me, John the Baptist. Make me beautiful always in the eyes of God. Thank you.
Bantay tadi ay.
My wish is I want to be beautiful in the eyes of God every day. I love ones.
So, dito tayo sa lugar na pinanganak po si John the Baptist. So, under repair po ang simbahan na ito. So, yan. So, under repair ang St. John the Baptist. Ang lugar na dito mismo ipinanganak ang pinakaimportanteng tao, ang tao po na nagbinyag sa ating Panginoong Kristo.
Italian architecture and
Brother Paul, kanang Crusader mo ikaw na?
Oh.
Follower mga maguwang ka na ko sa sa una.
Oh, i-promote ang Crusader.
Ah?
I-promote.
Oh, nasa kuan siya Manila. This is a very diehard.
Oh, manood kayo ng Crusaders Channel sa YouTube.
Oh, YouTube na. Oh, nga Crusader Channel. Ay, dugay na siya kapalo nimo.
Na oh, maraming salamat, Padre.
Oh, her name is Ines Moriros sa Manila.
So, yung kapatid mo ay subscriber pala ng Crusader Channel.
Oh, sa Manila. Ines Moriros, Quijada Moriros sa Manila.
Okay, salamat. Maraming salamat sa iyong kapatid, brother.
Is a very diehard person.
Okay, God bless. Good morning, Father. Ano masasabi natin dito sa ating...
So this is the place where John the Baptist is born.
Amen.
Very solid yung place, no? Preserve the preserve. At nako, Benedictus, halika dito.
Dinhi kanta ang Benedictus ni Saint Zechariah.
May sabihin tayo ni sa mga kababayan
Ay,
Paki-explain.
natin.
ano po?
Yung Benedictus?
Si Saint John.
Dito po na sinilang si Saint John the Baptist, tapos dito po nangyari yung nakapagsalita na siya. Oo, tapos pagkatapos nun inawit niya yung
Dito siya lumaki. Si John the Baptist. Oh.
Yung the moment na nakapagsalita siya, si Simon, si Simeon, si Zacarias,
si Zechariah. Dito nangyari yung Canticle of Zechariah.
nakapagsalita ulit, no? My soul magnifies the Lord. I know,
No, that's
Hindi,
hindi pala.
Magnificat.
My
Blessed be the Lord, the God of
Magnificat na kay Ma'am Mary.
Amen.
Israel,
Israel, for He has come
Oh.
for has come to his people and set him free.
to people and set them free.
Amen.
Oh. Then we
So, grabe yung milagro na nangyari sa buhay ni Zacarias, no?
Amen.
Yung father niya, no?
No.
Father niya Zacarias? Okay, Elizabeth?
Father ni John the Baptist.
Oo.
Oh, Elizabeth and
use to sang ng kuan
Si Zechariah.
Zechariah.
ng Benedict.
The Canticle of Zechariah, dito niya na-profess.
Canticle of Zechariah. Inaawit yan palagi namin sa seminaryo.
Evening prayer.
No, sa morning
Elizabeth pa nag-visit ni Mama
Ang
prayer.
Mary, no?
Oh.
Yeah, morning prayer.
Then
So, ang custodian dito ay Franciscan pa rin.
Franciscan, lahat ng mga sanctuary dito is Franciscan ang nagganap.
Sa Holy Land. Okay, okay. Praise the Lord. Hallelujah. So, maraming salamat, Father. Maraming salamat, bro.
Well, Canticle of Mary, man itong ano, Magnificat.
Magnificat ko to siya. Dito Magnificat sa visitation.
My soul proclaims the goodness of the Lord.
Oh. Oh. Natanda dito ang Magnificat ko dito.
Go, go!
Bus one, come here with me. Let's move.
So yun po ang isa sa mga Franciscan na nangalaga dito sa John the Baptist. So hindi po pastor ng Baptist ang nangalaga dito, kundi mga pare po ng simbahang Katoliko, lalo na sa mga Franciscan. So may group picture po ang grupo dito sa St. John the Baptist.
Call everybody. Let's go. Call because you're there. Bus two. Bus one and bus two. Bus one is there.